Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share para updated kayo sa i-upload kong mga videos. Magaganda ang i-upload kong mga videos dahil ito ay informative, educational and interesting to watch. Nakakamangha at madaling maunawaan ng lahat. Marami kayong matututunan dito. Maghahatid sa inyo ng kaalaman at edukasyon. Huwag bibitiw, manood at makinig sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Senate hearing sa pagdinig ng Senado sa umano'y P D E A Leaks. Naging isang resource person si dating P D E A Director Dionisio Santiago, na sinasabi niya sa tagal niyang naging P D E A chief ay halos kabisado na niya ang batas at kung siya ang magtitik ng bar exam ay papasa siya na maging abogado. Alam mo Mister Dionisio Santiago, iniinsulto mo pa yung isang resource person na marami ng beses na nag-take ng bar exam. Yung resource person na taga D O J na ngayon ay nagtapos ng law, samantala ikaw ay tapos lang ng P M A. Ikaw na hindi naman nag-aral ng law at hindi ka naman abogado, kung magsalita ka na akala mo napakadali mag-aral ng law. Na akala mo madaling pumasa ng bar exam. Marami kaming kaibigan na hindi pa nakapasa ng bar dahil sa sobrang hirap. Kung magsalita ka akala mo kwentuhan ng mga pulis na tataniman mo lang ng droga ang bibiktimahin mo at papatayin mo at tatakutin mo ay okay na. Bakit hindi ka mag-take ng bar exam para matauhan ka, para mahimasmasan ka? Para kang si Tulfo nagmamarunong, wala naman alam ni first year ng law ay hindi nag-aral pero sa kay abangan, eksperto. Hindi mo lang naranasan ang paghihirap ng mga nag-aral ng law at mga nag-take na ng bar exam. Sa kwentuhan dyan ka magaling. Baka kapag binigyan ka ng bar exam ay wala kang maisagot. For your information Mister Dionisio Santiago, ang pag-aaral ng abogado ay hindi yan training ng mga military at pulis na jogging-jogging ka lang ay ayos na, at hindi yan kwentuhan ng mga tambay sa kanto at mga taxi drivers na puro kwento wa naman kwenta. Baka kapag bigyan ka ng bar exam sa taxation matulala ka. Ang pag-aaral ng law ay hindi yan daldalan, hindi yan kwentuhan ng mga Tulfo brothers na yabang-yabang lang ay ayos na. Ang sabi ng mga nakikilala namin, mahirap mag-take ng bar exam. Hindi madali mag-take ng bar exam. Kung gusto mo Mister Dionisio Santiago, bigyan ka namin ng bar exam para malaman mo na wala kang alam. Huwag kang puro daldal. Hindi yan kwentuhan ng mga pulis na tatakutin mo lang ang bibiktimahin nyo ay ayos na. Bakit hindi ka mag-take ng bar exam kung nagmamarunong ka? Sobrang hangin mo. Ang maniniwala lang sa'yo ay yung mga hindi nag-aral ng law.
Kung may cause of action kayo laban kay President Bongbong Marcos, ipa-impeach nyo, hindi yung pupunta kayo sa Senado at aakusahan nyo ang isang pangulo na gumagamit ng droga. Tapos nagsasalita pa si Jonathan Morales sa programa ni Maharlika na panahon na raw na magsama-sama sa kalsada. Ang pagpapatalsik ng isang presidente ay through impeachment, hindi sa pagtitipon-tipon sa kalsada. Kayong mga politiko ang bumababoy, nagpapagulo sa ating bayan. Kaming mga nagugutom, kaming mga walang trabaho ay hindi ninyo mabigyan. Kayong mga nasa gobyerno ang busog, samantala kaming mga mahihirap patuloy nagugutom. Nasaan kayo nang kailanganin namin ang tulong nyo kaming mga nagugutom? Nasaan? Sa kwentuhan dyan kayo magagaling. Pero sa pagtulong sa aming mga mahihirap wala kayo. Magaling lang kayo sa daldalan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.